Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ng beteranang aktres na si Rita Avila ang isang nakakatakot na karanasan ng panghahalay na kanyang naranasan mula sa isang direktor noong siya'y papasok pa lamang sa industriya ng showbiz. Sa kanyang Instagram post noong Martes ika-27 ng Agosto, isiniwalat ni Avila na ang direktor ay sapilitang nagtangkang halikan siya, isang pangyayari na nag-iwan ng matinding takot at pagkasuklam sa kanya. Sa kanyang post, nagpahayag si Avila ng kanyang pagkabahala sa mga kaso ng pang-aabusong sekswal na patuloy na lumulutang sa industriya, ngunit nilinaw rin niya na hindi lahat sa showbiz ay nagtataguyod ng ganitong gawain. Ani niya, wala siyang naranasang ganitong klaseng pang-aabuso sa mga produksyong gaya ng Seiko Films at Viva Films. Sa pag-alala ng kanyang mga karanasan bilang isang sexy star, inamin ni Avila na kahit na tinutuya siya noon sa pagpapasexy, excited pa rin siya sa mga sexy scenes dahil sa art at sa mga epekto ng ilaw at anggulo na hindi naman kailangan ipakita ang buong kaluluwa. Subalit, ibinunyag niya ang isang sekreto na matagal niyang itinago. Ayon sa kanya, bago pa man siya maging artista, may isang direktor na nagtangkang ibenta siya sa isang producer habang sabay na nananamantala rin ang direktor. Agad niyang sinumbong ito sa kanyang ina, ngunit labis niyang ikinalungkot ang malamig na pagtanggap nito sa kanyang reklamo. Napag-alaman pa niya na ang kanyang ina ay nakatatanggap ng pera mula sa naturang direktor. Dagdag pa ni Avila, itinulak pa siya ng kanyang ina na mapalapit sa kanyang pinsan sa pamamagitan ng kasal, ngunit nagawa niyang iwasan ang sitwasyon na iyon. Sa huli, ipinahayag ni Avila ang kanyang matinding galit at sakit mula sa pangyayaring iyon, ngunit sa halip na manghusga at magalit sa kapwa, ipinapayo niya ang pag-akay sa mga biktima at tulungan silang makabangon mula sa kanilang masaklap na karanasan. Ayon sa post ni Rita, "Sharing a sad secret na nalampasan ko. Nakakalungkot na may mga biktima at nambiktima sexually sa showbiz, pero hindi naman lahat. Sa Seiko Films, Viva Films at iba pang movie productions o TV ay wala naman akong na-encounter na ganon. Nakarating lang sa akin ang kwentong pag may nag-o-audition daw ay sinasabihang ganon din ang pinagawa sa aming female lead stars. Kung malaswa ay hindi totoo yon. Tinutuya ako sa pagpapasexy. Excited nga ako sa sexy scenes noon, kasi ganun pala ang art, ganun pala ang epekto ng ilaw at anggulo, hindi kailangang ipakita ang kaluluwa. Pero eto ka, may isa pang secret. Kung tamad ka na magbasa ay okay lang naman. Hindi pa ako artista noon ay may nakilala akong direktor na binibenta ako sa producer. Sabay nananamantala din itong direktor na ito. Pilit humahalik, kadiri, nakakatakot. Nagsumbong ako sa nanay ko, pero parang wala lang sa kanya, yun pala ay naaabutan siya. Minsan ay sa sarili ko pang cousin-in-law niya ako tinulak. Mabuti na lang ay nakaiwas ako. Kahiya-hiya, nakakapanliit, nakakagalit, sobrang masakit.
Bakit ko ibinahagi ito? Ito ang koneksyon sa isang post ko bago nito. Kanya-kanyang kapalaran at paglalakbay sa buhay. May mga taong gagawa ng mali sa atin, tayo man ay may gagawing mali dahil di pa natin alam ang gagawin. Ngunit sa huli, tayo ay mamumulat, matututo at makikilala ang mga sarili, yun ang mahalaga. Imbis na mang-apak, mang-akay.